Today, pag-uusapan natin yung build and sell. Ano nga ba yung build and sell? Ito yung pagbibuild ng bahay at pagbebenta nito. Guys, napakaraming parts ito. Hatiin natin sa maraming parts kasi hindi nyo maintindihan pag binigkas lang natin sa isang vlog lang. Abutin ng isang oras or 2 oras to. So, simulan natin sa mga basics lang. Ano nga ba yung mga terminology and theory nito para at least pag pumasok kayo sa ganitong klaseng business, may konti kayong idea at hindi kayo magkakamali agad. So, number one, no? Ano nga ba yung build and sell? Ito po yung pagbibuild at pagbebenta. Kaya nga <laughs> build and sell eh. So may iba't ibang klaseng model po yung pagbebenta ng bahay. Hindi lang po siya sa pagbibuild, no? Marami siyang klase. Number one dito, yung usual na nangyari is yung pagbili ng bahay, tapos after several years na binibenta nila. Yung pangalawa ng klase is yung pagbili ng isang property, tapos i-renovate nila, tapos hindi nila ipare-rent, ibibenta na nila kaagad, no? Ito yung kaibahan ng BRRR method, kung naalala niyo noon, yung buy, renovate, refinance as rent. Ito naman, buy, renovate, tapos benta agad, sell. So, sa ibang bansa naman, sa USA, meron naman silang tinatawag na wholesaling, no? Sa Pilipinas, parang hindi siya applicable dito. So, basically, ang wholesaling is pagbili ng isang kontrata or ng isang property sa isang tao, tapos ibibenta mo yung kontrata na yon sa ibang tao. So, itong bahay kunyari na to is 1 million pesos, no? Binili ko sa may-ari ng bahay na to, tapos may buyer na pala ako sa malayo na gustong bilhin to ng 1.5 million. So, parang basically, middleman ako, kontrata yung usapan dun sa wholesaling na tinatawag. Pero sa Pilipinas, guys, medyo hindi siya applicable dahil dito sa Pilipinas alam naman natin na hindi ganun ka-open-minded ang mga Pilipino pagdating sa mga ganyan at inisip agad nilang scam. Pero sa ibang bansa, dahil madali yung usapan nila, especially sa financing, hindi ganun kahirap, especially pag may namamagitan na bangko sa kanila. Yung pangatlong klase naman, yung wala ka namang property pero nagbebenta ka at kumikita ka. Ito naman yung mga agents, no? Siguro kasama na rin natin sila sa build and buy and sell ng mga bahay kasi siyempre parte din sila, no, ng isang malaking sistema na to na para makapagbenta ng mga bahay. Basically, kung wala kang pera at gusto mong kumita gamit yung real estate, siguro yan yung pinaka the best, maging real estate agent ka para pag nagbebenta ka, may commission ka for every house na mabibenta mo. Ano nga ba yung advantage ng pagbi-build and sell or ng pagbabuy and sell ng mga bahay? Siyempre, alam naman natin yung number one. Pagdating sa income, one time big time pagdating sa income. Kasi siyempre, pag na-secure mo na yung kontrata na yan at na-pay out na sa'yo yung pera, one time big time. Wala nang, dito sa apartment, di ba, pag kumikita ka, every month meron ka maliliit hanggang sa dumami yung cash na naibibigay sa'yo. Samantalang dito, one time lang, wala ka nang problema sa maintenance, nabigay na sa'yo yung pera, tapos na yung kontrata mo dun sa buyer. Siguro, back job na lang kung may mga problema. Pero most of the time, pag nabenta mo na yan, no, may payout ka na dyan. Number two, nakakatulong ka sa gobyerno natin. Alam naman natin sa Pilipinas, malaki yung problema natin pagdating sa pabahay. So natutulungan din natin yung government natin or yung ating bansa na makapag-produce ng bahay. Number three, nakakapag-open tayo ng mga trabaho sa ibang tao at komisyon, referral, and everything na maaaring daanan ng iyong build and sell or ng pagbabuy and sell ng bahay. Siyempre, kapag ikaw ay nagpapatayo ng bahay, nagpaparenovate, bumibili, nagtatransact, nagbabayad ng tax, kumikita rin yung bayan natin at kumikita yung ibang tao dahil sa'yo. O ano nga naman yung disadvantage? Number one, of course, yung time. Hindi naman kaagad pag nagtayo ka ng bahay or bumili ka, nagbenta ka, eh kikita ka na kaagad. It might take, no, sabi nga sa ibang bansa, minimum daw ng 6 months with real estate agent. Sa Pilipinas, maaaring mas maaga or baka hindi pa tayo yung bahay, may buyer ka na, eh di good for you. Pero sabi nila, hindi naman daw agad-agad yun nabibenta. Kumbaga, pwedeng tsambahan din. Hindi lahat ng time, eh, meron ka agad buyer na magtitiwala sa inyo, especially kung hindi ka pa ganun kakilala. Number two disadvantage, yung capital. Hindi naman mura yon, no? Yung pagpaparenovate, pagpaparepaint, pagpapaganda ng bahay, pagpapatayo ng bahay, pagbili ng lupa, kung ano man yung napili mong model na ng buy and sell or ng build and sell. Siyempre, may cost yan at medyo malaki. Pangatlo dyan, kailangan mo ng manpower, no? May kakilala tayo, nagpatayo ng bahay, binibenta niya, hindi niya nalagyan ng caretaker. After siguro guys ng mga 3 months or 4 months, no, nanakawan yung loob ng property ng mga wire and cables and mga breaker na nandun sa loob. So, cost na naman sa kanya yon yung pagnanakaw na yon. Nakatipid nga siya sa manpower pero gumastos na naman siya, so wala ring natipid. Last dyan, yung maintenance. Of course, hindi naman kaagad pag natayo yung bahay or na paayos mo is meron na kaagad bibili. Paminsan pag natenga yan, kakailangan mo pa rin i-maintain yan gamit yung manpower mo kanina at gagamit ka ng mga cleaning materials, ng mga touch-up, repaint and everything para magmukha pa rin bago yung binibenta mong bahay. So may cost pa rin yan at disadvantage yan. Sino nga ba yung mga contact people mo pagdating sa mga ganitong klaseng negosyo? Number one, pinakamahalaga dyan, of course, yung mga broker and real estate agent. Siyempre, sino nga naman magbebenta ng bahay mo kung wala sila? Kaya napakahalaga ng mga taong yan. Pangalawa, yung mga referrals mo. Natural, hindi ka lang umaasa sa iyong mga agents, may mga kilala ka rin ibang tao na magre-refer dun sa company mo or sa mga bagay na pinagbebenta mo ng mga property para mas lumaki yung chance na mas mabenta yan. Yung isa pa dito, yung bangko. Sa pagdating sa financing, kailangan may mga nakausap ka ng bangko, no, na pwedeng mag-accept, no, ng mga bank financing ng mga kliyente mo para mas madali or smooth, or siguro at least magkaroon ka ng partner banks na lagi mong kausap at kung wala silang alam na bangko, pwede mo i-refer yung bangko na kausap mo. Yung isa pa dyan, yung business consultancy. Siyempre, kung wala kang alam sa pagpapatransfer ng title, pagpaprocess ng mga dokumento, kakailanganin mo ng mga tao or agents para matulungan ka sa mga proseso na yan. Ano nga ba yung mga costing na kailangan mo i-consider sa ganitong klaseng model? So, number one, kailangan mo i-consider yung land or yung property. May presyo yan, medyo mahal yan. Kailangan ka mag-compute-compute at huwag ka kagad papasok sa ganyan klaseng negosyo. Number two, sa construction. Siyempre, pagka may nabili kang lupa at gusto mong patayo ng bahay or ipa-renovate yung isang mismong bahay, may cost na naman yan. Pangapat, yung tax. Of course, pag nagbebenta ka ng bahay, may tax, no? Konting galaw mo dito, kahit nga namatay ka na dito, eh, may tax pa rin. <laughs> Lahat ng oras at transaksyon at galaw mo sa mundong to may tax, especially dito sa ganitong klaseng business. Panglima, yung documentation. Of course, di naman libre yung mga documentation yan.
Pagta-transfer ng mga title and everything, pang Xerox, mga notary public, ganyan. Kailangan mo talagang gumastos dyan. Last but not the least, yung commission ng mga agents and broker. Of course, pag nabenta nila yung bahay, meron silang commission dyan at kailangan mo rin yan i-consider. Bali guys, ito muna natin tatapusin yung part 1 ng ating build and sell series para at least hindi kayo malunod sa mga impormasyon na sasabihin natin. Kung may kulang pala guys sa mga sinabi ko, comment down below lang kayo, dagdag nyo na lang, isama natin sa content sa next content natin sa vlog. Sa next vlog naman natin, pag-usapan naman natin guys kung paano nga ba mamili, no, ng mga lupa or property para sa build and sell business. Doon muna tayo magsimula, tapos doon tayo subdivide, then move tayo sa mga mas malalalim pang topic tungkol sa ganitong klaseng negosyo. Yun lang. Thank you!